Alam mo yung sabi ng mga komentaryo? Ang Pilipinas lang po ang foolish enough. Ano bang English translation ng foolish enough? Tatanga-tanga. <laughs> At pinayagan ang pagdating dito sa Pilipinas ng middle range missile launcher na dahil na kamuntik na kamuntik na tayong magkaroon ng nuclear war nung panahon ni JFK. Mantakin ninyo, kamuntik na kamuntik nang magkaroon ng gera nuklear nung nakaraan dahil dito sa ganitong armamento. Eh bakit pinayagan natin sa Pilipinas? Anong kabaliwan yan? O anong kabaliwan yan? Kinahihiya daw ang Pilipinas ng ASEAN dahil tayo lang daw po ang sunod-sunuran sa Amerika. Eh totoo po yun, ha? Tayo lang talaga ang nagpapauto sa mga Amerikano. Pinagagamit natin ang base militar at yung aking artikulo po itong Sabado, ha, tumawag sa akin na napakadaming senador. Naku po, bagamat nakita nga natin sa pahayagan yung balita na nag-deploy dito sa Pilipinas ang mga Amerikano ng medium range missile launchers, hindi po nila sinabi kung anong importansya nun. Hindi po nila sinabi na kamuntik na tayo magkaroon ng nuclear war nung matapos ang invasion of pigs nung panahon ni JFK sa panig ng Cuba at ng Amerika dahil sa mga medium range missiles. Na naging dahilan matapos po yon na naiwasan po ang aberya kasi tinanggal ng Russia yung kanyang missile yung mid-range missile launcher sa Cuba at tinanggal din ng Amerika yung kanyang mid-range missile launcher sa Turkey. Matapos po yon, ay nagkaroon ng mga tratado na pinagbabawal itong missile, yung medium range missile na sa panig ng Russia at ng China at marami silang sinirang ganyang mga missiles. Pero umalis po ang Amerika sa tratadong yan. At ngayon po ay nakarating sa Pilipinas. At alam mo yung sabi ng mga komentaryo, ang Pilipinas lang po ang foolish enough. Ano bang English translation ng foolish enough? Tatanga-tanga. <laughs> At pinayagan ang pagdating dito sa Pilipinas ng middle range missile launcher na dahil na kamuntik na kamuntik na tayong magkaroon ng nuclear war nung panahon ni JFK. Eh ngayon po ngayon, ang unang-unang nagsalita laban dyan, eh yung ambahador ng Russia, hindi po sa Pilipinas, dun pa sa Amerika. Na talagang yan po ay magdudulot na naman ng arms race sa buong Asia. At nagsalita rin po ang China na dahil yung medium, medium range missile eh kayang targetin ng China at Russia, eh talagang ito po talaga ay magdudulot na naman ng insecurity sa region. Pero ngayon, doon narinig ko yung pananaw ng Malaysia, nararamdaman din pala na bantayan sa ASEAN. Kasi kung titignan mo, tayo nga lang ang sunod-sunuran sa Amerika, so yung presensya ng missile range cruiser launcher sa Pilipinas, pwedeng banta rin yan sa mga bansa ng ASEAN na hindi sunod-sunuran sa Amerika.
Ano bang nangyayari sa ating Pilipinas? Ano ba talaga? Yan talaga ang importansya na malaman natin na nasa tamang pag-iisip ang ating presidente. Bakit niya tayo kinakaladkad sa indulto? Sabihin niyo nga sa akin. Eh yun po eh, inosente. Ewan ko kung meron tayong picture ah, pero yan po ay nalathala sa lahat ng dyaryo, Abril. Na kabahagi ng mga balikatan, eh, nagdala sila dito <clears throat> nung mid-range missile launcher. Alam mo kasi portable to eh. Pwedeng isakay sa barko at it can reach up to 1,800 okay, miles ata yun, no? So talagang maski hindi po yan nasa barko, pwede na po niyang marating ang China, pwede na rin niyang marating ang ilang mga syudad sa Russia. At siyempre, banta sa lahat ng bansa na ASEAN na po pwedeng targetin kapag sila tumutol sa mga Amerikano. E mantakin ninyo, kamuntik na kamuntik nang magkaroon ng gera nuklear nung nakaraan dahil dito sa ganitong armamento. Eh bakit pinayagan natin sa Pilipinas? Anong kabaliwan yan? O anong kabaliwan yan?